Isa na namang issue pag-ibig sa pagitan ni Andy at saka ni PHILMAR. Bagong-bago to mga lods. <clears throat> Third party na naman. No? Actually, itong reaction video na to para lang to pa kay PHILMAR eh. Sinasabi mo na wala naman kayong ibang relasyon nung, nung babae kasi magkaibigan lang kayo. Direct to the point na tayo. Wala na tayong paligoy-ligoy pa. Alam mo, PHILMAR, wala namang masamang makipagkaibigan eh. Basta alam mo yung limitasyon mo. No? Pamilyado kang tao. May dalawa kang anak. Pero bakit mo pa rin ginawa yun? Hindi mo iniisip yung pamilya mo. Hindi mo iniisip si Andy. Ang masaklap pa doon, nagpatato ka pa. Na pareho pa kayo. Tapos sasabihin mo, wala yun. Alam mo, alam naman ng iba kung anong ugali mo. Hindi yun rason eh. <clears throat> PHILMAR, may partner ka. Dapat alam mo yun. O siguro alam mo. Pero hindi mo alam ang limitasyon mo. No? Walang masamang makipagkaibigan. Basta may paninindigan ka. Doon sa partner mo, sa pamilya mo. Sana may ano pa. Sana may pag-asa pa na magkaayos kayo ni Andy. Alam mo naman yung sakripisyo ni Andy, di ba? Iniwan niya ang showbiz. Iniwan niya ang buhay artista para sa'yo. Sinakripisyo niya lahat para sa'yo. Tapos, ang mangyayari sa kinatagal-tagal nyo, ganito lang, walang kakwenta-kwentang dahilan. Na napakasimpleng dahilan na kaya mo naman sanang iwasan. Pero hindi. Sana, hiling ko lang, sana magkaayos pa kayong dalawa. Alang-alang sa mga anak nyo at sa pamilya. And sa mga tips ko para sa mga may mga partner, Please lang. Alamin nyo ang limitasyon nyo. Huwag niyong pairalin kung anong yung gusto nyo, yun yung masusunod. No. May partner kayo, magbigay kayong respeto.